Ito pala yung sabi ko sa'yo, nagpa-deliver ako ng alak. Ano ito, Jerry yun. Jerry Store. Truck na nagdadala niyan dito. Ito RCB nila is 255. Kasalo nila is 280. Isang case yan ha. 8 ounce nila ay 187. Din Royal ay 187. Sprite 187. Tapos, ang Red Horse nila na isang litro ay 638. Kaya ang total niya ay 2,372. And then nag-plus ng 732 kasi sa 1.5 yan. Kaya ang total na binayaran ko ay 3104, 3,104. Ayan, mas mataas sila ng konti kaysa nung kay Lani Store. Ito kasi is ano siya, mga soft drinks, mga alak talaga yung dinideliver niya. Iba-iba yung lugar sila. Iba yung kay Lani Phase 5, hindi yung kay Jerry naman ay doon sa Lumina. O, diba? Yung Red Horse na to ay 120 ang isa. And then, ang 1.5 natin ay 70 pesos. And then, yung mga 8 ounce natin ay 11 pesos pa rin naman. And then, kasalo ay 27 pesos. RC ay 26 pesos. Tingnan natin kung magkano kita natin. Sa RC ay 255 divided by 12. 21.25, tapos minus sa 26 kasi bintahan natin. Kita na tayo ng 4.75 kada bote, okay na yun. Tapos 280, ay ano ba yan? 280, 280 divided by 12, 23. Minus mo sa 27, may 3.6 lang tayong kita. Sa 8 ounce naman tayo, 187 divided by 24. O may ano tayo, 7.79. Tapos, ang bintahan natin ay 11. May 3.2 lang tayo sa isang bote. Tapos, ang Red Horse nila ay 638 divided by 6. 106. Tapos bintahan natin ay 120. May 13.6 tayo na isang ano sa isang bote. Tapos sa 1.5 ano niya kasi mas mataas yung ano niya. 61 ang isa. 61 ang isang piraso ng ano niya. Ayan lang yung binabayaran natin. Kaya ang total natin ay 3,104. Kaya yun lang yung sa ano natin sa mga soft drinks tsaka alak. And then, ayun pa yung iba. Ang bata natulog na dyan. And then kanina, nagpunta rin ako ng Ito, April Store. April Store, bumili ako ng itlog. Ang itlog ay XL ay 240 isang tray, din Tatos ay 75. Ang Tatos ko ay ngayon ay 11 pesos na bintahan ko. Hindi ng Easy ay 11, honey ay, ang honey ko ay 4 pesos. And then bumili din pala tayo ng Camel kasi naubusan na tayo ng Camel kasi yun na nga, hindi pa pumunta si GTI dito kaya bumili ako ng Camel Yellow. 126 yung Camel nila. Binta natin ay 7 pesos ang isang piraso. 140 pag isang kaha. Kaya ang total na binayaran natin ay yan. Piso na lang para mag 2,000 pesos. Ang itlog ko pa rin ay 9 pesos ang bintahan ko dito. Ngayon lang yan, ngayong araw lang na yan ang aking mga ano dito, gastos dito sa tindahan. Diba? Laki-laki na. Yan po. Magpapadeliver nga pala ako kay Lani Store ng mga soft drinks. Tsaka kunting ano, may mantika tayo. Tsaka ito lang, oh. Tatos, tsaka Nestle lemon, tsaka Cowbell condensed na maliit. Tsaka Siga. Pero karamihan ay ano, ayun pa oh, yung lemon maliit na yan. Tsaka root beer, Alfonso, Red Horse. Ito pala yung deliver ko kay Lani. Ayan kung makikita nyo. Ayan, Red Horse natin ay isang case ay 636. And then 120 ang isa. RC Mall nila ay 168, 10 ang isa. Ang gin, ito yung gin, 66.50. Ang sa Dali ay 66 pesos lang ang isa. Kaya benta ko dito ay 75, and then may ano kayo, may ano tayo, mantika, 360. Yung labo. 360 yung labo, tapos yung linaw ay 485. Ang mahal pa. 485. And then Alfonso 6 to 70, 295 bintahan ko. And then may Siga tayo na 15 pesos ang isa. 15 pesos ang isa yung binta ko. And then yung Cowbell na condense ay 33 dito. Binta ko ay 36. Para may dagdag 3 pesos tayo. And then yung Nestle na lemon sa kanila, 19.50. 22 ang bintahan ko. May cheese powder tayo. May cheese powder ba? Tingnan ko. Ito pala meron. May cheese powder pala tayo. Cheese powder, 7 pesos ang isa. Ayan o, sa pinakababa. Cheese powder, 7. Bintang ko ay 9 pesos. Kaya total na binayaran ko ngayon kay Lani. Ngayon yung unang deliver, 5,781. Yan yung una natin deliver kay Lani Store. Ayan lang.
Di ako pumunta sa Puregold ngayon. Ini-invite pala ako ng Puregold kasi may ano ata sila event ngayon. In-invite ako pero di ako pumunta. Yun lang guys, yung pinadeliver natin. Yung Alfonso, ganun pa rin naman. Yun yung pa rin yung itinaas yung nakaraan na pinost ko, yun pa rin. Ayan, yun lang, tiyan mo ang kalat. Ano pre? Mga kasari, ito yung order ko kay Puregold. Worth of 2,247.60. And then, naka-discount tayo ng 157.80. May Pocari ako, may isang box na suka, isang box na toyo na Datu Puti yan, and UFC ketchup, isang box din, and then may Wilkins tayo na dalawang case. Yun lang yun po yung order ko kay Puregold. Naka-discount tayo sa mga per box at saka dun sa Wilkins. Ang Wilkins nila ay 67 pesos na lang yun. Diba? Naka-discount tayo ng malaki-laki kay Puregold. And then ito naman tayo. Isang dineliver din to ni Puregold sa akin. 5,468. Sunod-sunod yung deliver kay Puregold dito sa akin. Sunod-sunod talaga ito yun, oh. Pride. May Pride tayo, may Kala powder. May Downy. Basta yung mga yan. Di ko na kasi na-unboxing sa inyo kasi nailigpit ko na lahat. Tsaka ko naisipang ano. <laughs> Tsaka naisipang mag-vlog dito sa ating ano. Ayan, may Perla tayo, may Jolly, may Bingbing, may Yum Yum, may Lucky Me Pansit Canton. Ayun yung oil na natapon pa yung Paileys. Meron tayong Paileys. Lucky Me Pansit Canton. Marami yung Lucky Me Pansit Canton. Ito yung may ano, suwak din tayo. May Energen Vanilla. Vanilla ko dito is 10 pesos na lang. Kaya worth of 3,000, ayun, 3,632.75. Ayan yung binayaran natin galing kay Puregold ulit. 'Di ba? Marami tayong order mula kay Puregold. Sinong naiengganyo dun kay Puregold? Ay, iba pala to. Sorry. Iba na rin pala tong ano natin ito order. Kasi kanina is 5,000. Eh, ngayon naman ay 3,000. Bali, pangatlo na pala natin tong ano kay Puregold. Di ba marami rin pala? Kasi may CDO Carne Norte tayo. May Pure Foods na mahal pala ang Pure Foods natin. 86.75 na, no? Pure Foods corned beef yan. Mabubulol naman din tayo nito, ay. May Rebisco chocolate. May Nestle na ano to. Tapos may La Paz Batchoy. May Smart. Yung Smart na yung ano, kalamansi, yung dishwashing paste. 26 ang bintahan ko dyan. Tapos may Zonrox Lemon tayo, 1 liter. Ang bintahan ko dyan ay 50 pesos. Tapos may 500 ml, 28 ang bintahan ko. Lemon yan ha. Mga Zonrox, mga Charmy, Downy, Safeguard, mga Joy, Tina. Ang Tina ko dito, ang Tina nila is 39.75. Bintahan ko ay 45 pesos. Kasi halos 40 pesos naman yan eh. Di ba ang dami kong ano kay Puregold.